Did you know? Kaya pala nagkakasala ang tao dahil sa kautusan? Ibig sabihin, nagkakasala ang tao hindi dahil sa paggawa ng masama, dahil sa utos ng Diyos? Teka, ano ba ang utos ng Diyos? Eh di kautusan, common sense.
Eh, Pastor, saan naman po sa Bible po yan?
Eh di basahin natin. Sabi sa 1 John 3 and 4, ang bawat nagkakasala ay lumalabag sa kautusan ng Diyos, sapagkat ang kasalanan ay paglabag sa kautusan. Malinaw pala na ang kasalanan ay nagmumula sa paglabag sa kautusan ng Diyos. Kaya pala yung mga tao na gusto ng kautusan na hindi magawa ng perpekto, yun pala ang makasalanan. Pero ang alam ng karamihan, kaya may utos ng Diyos para sundin at hindi magkasala, di ba? Para makaiwas ka sa kasalanan, kailangan mo sumunod sa utos ng Diyos. Ito ang tanong, kaya mo bang sumunod sa utos ng Diyos? At kaya mo bang umiwas sa kasalanan? Ayon sa Santiago 2:10, ang kumutupad sa kautusan, lumabag ka sa isa, nilabag mo na lahat. Oh, di ba linaw? Kahit na sumusunod ka sa buong kautusan, sumablay ka sa isa, nilabag mo na lahat yan. Oh, ano, suko ka na ba? Oh, ano, suko ka na ba? Oh, ano, suko ka na ba? O galit ka na sa akin? Eto pa ang isang kagagalit mo. Pati si Pablo, X din sa kanya ang kautusan. Basa, Galatians 5:4, kayong nagsisikap na maging matuwid sa pamamagitan ng pagtupad sa kautusan, inihihiwalay ninyo ang inyong sarili kay Kristo at tinanggihan ninyo ang kagandahang loob ng Diyos. Sa verse na yan, tutol talaga si Pablo sa mga taong gustong-gustong sumunod sa kautusan. Bakit? Dahil sa kautusan, nire-reject mo at tinatanggihan mo ang biyaya ni Kristo. Kaya yung mga taong gustong-gusto ng kautusan o tumupad sa kautusan, yun pala yung mga taong nire-reject si Kristo. Kaya kung nire-reject mo si Kristo, patuloy kang nagkakasala.
We, di nga.
Teka, huwag kang magagalit sa akin. Kasi Bible lang may sabi. O bakit nga ba sinasabi ni Pablo na nire-reject mo si Kristo kapag gustong-gusto mo sumunod sa kautusan? Dahil si Kristo ay may ginawa tungkol sa kautusan.
Sabi sa Roma 7:8, sapagkat walang kasalanan kung walang kautusan. Meaning, dapat palang mawala ang kautusan. Kaya sa usaping bagong tipan, ang kautusan ay dapat mawala. Romans 10:4, Christ is the end of the law for the righteousness of everyone that believes. So si Kristo pala ang tumapos sa gawa ng kautusan. Kaya ang susunod na kabanata sa pananampalataya ay sa gawa ni Kristo at hindi sa gawa mo ang basihan ng kabanalan. Kaya sa panahon natin, tapos na ang kautusan. Tinapos na ni Kristo yon. Nang ipako si Kristo, kanyang sinabi na tetelestai, ibig sabihin naganap na. Kaya pag nanampalataya kay Kristo, para mo na rin nasunod ang kautusan. Pero ang tanong, bakit ibigay ng Diyos ang kautusan? Abangan nyo sa susunod na part 2!